Assalamualaikum mga lundang kakasi ayan na isang bimbi oh, ayabot na yung ganyan pagkaon oh, kita niyo ba yan masarap sa yan yung pagkaon na mo biyaon hmm. meri si pagkain ng talong ah. hmm. Hmm. Talung. my pancetta So, yan alhamdulillah yung pagkauntadlaw ini sa yuliwan ko and fruits so yan alhamdulillah masarap yung kain ta masustansya kain ko tayo Ayan, lisan, lisag pila na. Oras na pagtugsin, kasi aong class nila punso. Sa bang makayan lang yung manaw-manaw. So, yari kami yung pagpalaro. Ano?

Ayan ang mga cake ko na muna mo. Pinamon ba si mga bata? Ayan yung mga iwan ko.